What is up, everybody? Magandang gabi sa inyong lahat. And sa video na ito, eh meron akong gustong i-share ng bagong na-discover ko just recently, itong closed loop runtime threshold. So, para malaman nyo kung ano ibig sabihin ng closed loop runtime threshold, then panoorin nyo ang buong video and don't forget to subscribe and leave a like. And also, don't forget to click the notification bell para updated ka sa mga bagong videos kagaya nito na i-upload ko dito sa aking channel. So now, ito yon. Di ba, pansin natin, every time na nagpapaandar tayo ng ating motor na Rusi Flash, I know makaka-relate kayo nito if meron kayong Rusi Flash or sa mga owner ng Rusi Flash, every time na pinapaandar natin siya, mataas yung kanyang RPM, umaabot ng 2.5. And after 15 seconds or 15 to 20 seconds, which is yan yung nakalagay doon sa ating manual kung babasahin natin, tsaka lang bababa yung idle speed natin sa normal. So, bababa siya ng 1,500 RPM or 1,600 RPM after 15 seconds. So, now, ano bang connection ng na-discover natin ngayon sa idle speed ng ating motor? So, kung babasahin natin yung description dito, nakasaad dito sa description ng closed loop enable runtime threshold, sabi dito, this determines the minimum engine runtime that allows the fuel closed loop control. Ibig sabihin, pagkaandar ng motor mo, after 15 seconds, kasi ito yung original file, naka bin file, naka ano na siya, naka-patch na, nag-patch na ako. So, nilagyan ko ng 5. Pero ito talaga yung original. Ayan, 15 seconds. So, yung kanyang value, so means seconds. So, ito is 15 to, yung original. So, this determines the value of engine runtime. Ibig sabihin, pagkaandar ng motor mo, ay, ayan mo focus. Pagkaandar ng motor mo, magte-take over pa lang or magte-take control pa lang yung closed loop after 15 seconds. Okay, so pagkaandar ng motor mo, 1, 2, 3, 4, up to 15 seconds, saka pa lang magte-take over or take control itong closed loop. So now, ano ba ang ibig sabihin ng closed loop? So balik tayo dito sa kanyang folder. Ayan. Balik tayo dito. So meron tayong dalawa dito. So huwag na natin pansinin tong iba. Itong open loop and closed loop. So i-discuss natin yan. So close, unahin natin tong open loop. Ang open loop, eh, pwede natin siyang sabihin na predetermined. Ibig sabihin, tayo yung nagseset or may nakaset na. For example, sa AFR table natin, hindi pa man umaandar yung motor natin, eh meron na siyang Nakaset na AFR value na ito dapat yung sundin ng ating engine. Ito mga parameters na nakaset. So, tinatawag natin siyang or tatawagin natin siyang predetermined value. So, tayo yung nagsiset or nakaset na siya kahit hindi pa man umaandar yung motor. For example, so example lang to guys ha, at 6,000 RPM and 60 load, sabihin na natin 60 load. So, naglagay tayo ng AFR value na 6,000 RPM. Naglagay tayo ng AFR value na 13.5. So, yan yung nakaset. Yan yung sinet natin. So, maano yan sa open loop mode. So, yan yung sinet natin. So, tayo yung nagsiset. Pagdating dito sa closed loop, itong closed loop naman, tatawagin natin siyang, ano na lang, sensor yung nagsiset. Okay, di ba yung motor natin, eh, constantly minomonitor siya ng mga iba't ibang sensor, lalo na sa mga, of course, yung mga fuel injected. So, yung mga fuel injected na motor, minomonitor ng mga sensors yung motor natin, mga ano sa motor natin, kapag ito ay nakaandar na, thermostat, oxygen sensor, TPS. So, dyan mangyayari yung closed loop. Yung sensor yung nagsiset ng data. For example, sa 6,000 RPM, yung nilagay mo na AFR value is 13.5. Tapos, nabasa ng ating oxygen sensor na sa 6,000 RPM, I mean 6,000 RPM, masyadong lean or masyadong rich yung AFR na nakaset doon sa ating open loop. So, babaguhin yun. Depende sa input ng ating, babaguhin yun ng ECU depende sa input ng ating oxygen sensor. Kasi nabasa niya na, oh, ECU, yung nabasa ko dito na AFR value is masyadong rich, masyadong lean, baguhin mo. So, dyan mangyayari yung closed loop. Okay, ang closed loop is yung constant monitoring ng ating mga sensors depende sa input ng ating motor. Okay? Yung open loop naman is yun yung mga value na predetermined or nakaset na kahit hindi pa umaandar yung motor natin. So, yan yung basically yung simple explanation about closed loop and open loop. Sana naintindihan nyo.
Kasi hindi natin to pinactice. Ayan. So, this determines the minimum engine runtime. So, binago ko siya ng 5. So, ito yung patch ko, 5 seconds. So, hopefully, posible ito yung magiging solusyon sa mataas na RPM or idle speed ng ating motor. So, malalaman natin siya bukas kasi ilo-load ko to sa ECU. Ilalagay ko siya, itong bagong parameter sa ECU, and malalaman natin bukas kung ito na ba talaga yung solusyon sa mataas na idle speed ng ating Rusi Flash, which is, of course, aaminin ko talaga na nakaka-irita talaga. So, ayan. Ito yung closed loop enable runtime threshold. So, see you tomorrow. So, ito lang muna yung video na i-upload ko sa aking channel and mag-upload ako bukas kung ano yung magiging resulta sa gagawin natin tomorrow. So, with that being said, see you sa susunod kong video.